Naririnig mo na ba ang pangalang Atong Ang? Laging nababanggit sa balita kapag pinag-uusapan ang S T L, gaming at iba pang negosyo dito sa Pilipinas. Pero sino nga ba talaga siya? Negosyante ba? Influential figure? Or may mas malalim pa sa likod ng kanyang pangalan? Sa video na ito, kikilalanin natin si Charlie Atong Ang, businessman na madalas laman ng headlines. Alamin natin kung paano siya nasangkot sa industriya ng gaming, ano ang mga negosyo niya at bakit siya isa sa mga pinakakilalang personalidad pagdating sa S T L at iba pang legal gaming operations sa bansa. Kaya huwag kang bibitaw dahil siguradong may mga bagay tungkol kay Atong Ang na baka hindi mo pa alam. Si Charlie Atong Ang ay isa sa mga pinakakilalang pangalan sa industriya ng gaming at negosyo sa Pilipinas. Bagamat madalas siyang nababanggit sa balita, marami pa rin ang hindi lubos na nakakakilala kung sino nga ba siya bago siya sumikat bilang negosyante na konektado sa S T L at iba pang legal gaming operations. Hindi gaanong marami ang impormasyon tungkol sa personal na buhay ni Atong Ang sa publiko. Kilala siya bilang isang pribadong tao pagdating sa kanyang pamilya at personal na detalye. Ngunit ayon sa ilang mga ulat at interviews, matagal na siyang nasa mundo ng negosyo at kilala bilang isang taong may husay sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang tao, mula sa mga negosyante hanggang sa mga nasa politika. Bago siya sumikat sa mundo ng gaming, sinasabing nagnegosyo na si Atong Ang sa iba't ibang larangan. May mga reports na nagsasabing involved siya sa iba't ibang ventures. Ngunit hindi ito masyadong nailalantad sa publiko. Isa sa mga bagay na laging binibigyang diin kapag pinag-uusapan siya ay ang kanyang pagiging mahusay makipag-negotiate at magpatakbo ng negosyo, na marahil ay isa sa mga dahilan kung bakit siya naging matagumpay sa industriyang kanyang pinasok. Sa kabila ng pagiging pribado niya, hindi maikakaila na lumalabas ang kanyang pangalan sa mga balita, lalo na tuwing pinag-uusapan ang mga operasyon ng gaming sa bansa, particular na ang S T L or Small Town Lottery. May mga pagkakataon ding nabanggit siya sa mga pagdinig sa Senado at iba pang investigasyon, ngunit mahalagang tandaan na wala siyang kinakaharap na final conviction sa anumang kaso na nauugnay sa ilegal na gawain. Kilala rin si Atong Ang bilang isang negosyanteng hindi basta sumusuko. Kahit na ilang beses siyang nasangkot sa mga kontrobersya, lagi siyang bumabalik sa industriya at ipinagpapatuloy ang kanyang mga legal na negosyo. Para sa marami, siya ay isang matalino at strategic na businessman na nakahanap ng oportunidad sa mundo ng gaming na legal at regulated ng gobyerno. Kaya naman sa mga susunod na bahagi ng video na ito, aalamin natin kung paano nga ba siya pumasok sa industriya ng gaming at bakit siya tinatawag na isa sa mga pinaka-impluwensyang tao sa likod ng S T at iba pang gaming operations sa Pilipinas.
Matapos nating makilala si Atong Ang bilang isang pribado ngunit kilalang negosyante, alamin naman natin kung paano siya pumasok sa industriya ng gaming, particular sa S T L or Small Town Lottery at iba pang legal na operasyon. Ayon sa mga ulat, hindi agad sa gaming nagsimula si Atong Ang. May mga nagsasabing bago pa siya lumutang sa mga headlines, involved na raw siya sa iba't ibang negosyo. Ngunit ang malaking turning point sa kanyang pangalan ay nang maiugnay siya sa legal na industriya ng gaming sa Pilipinas. Noong mga unang bahagi ng dekada dalawang libo, nagsimulang umingay ang pangalan ni Atong Ang kaugnay ng iba't ibang operasyon sa gaming. Isa sa mga pinakatumatak ay ang kanyang koneksyon umano sa operasyon ng Jai Alai sa Pilipinas. Ang Jai Alai ay isang sport at betting game kung saan mabilis ang takbo ng laro at legal itong ino-operate noon sa ilalim ng mga lisensiya mula sa PAGCOR. May mga ulat na sinasabing naging bahagi si Atong Ang ng pagpapatakbo ng mga Jai Alai Fronton, bagamat hindi ito madalas pinag-uusapan sa mga mainstream na balita. Ngunit ang mas lalong nagpalaki ng pangalan niya ay ang kanyang kaugnayan sa S T L. Ang S T L, or Small Town Lottery, ay isang legal na numbers game na pinapatakbo ng Philippine Charity Sweepstakes Office or P S O. Layunin nitong labanan ang ilegal na sugal tulad ng jueteng at ipasok sa legal na sistema ang kita mula rito para mapunta sa mga charity projects ng gobyerno. Sa iba't ibang Senate hearings at public statements, lumabas ang pangalan ni Atong Ang bilang isa sa mga malalaking operator o may interes sa mga kumpanyang tumatakbo ng S T L sa iba't ibang lalawigan. Ngunit mahalagang tandaan na bagamat madalas siyang nababanggit, wala siyang kinakaharap na final conviction na nauugnay sa ilegal na operasyon. Ang lahat ng ito ay batay lamang sa mga ulat at public records. Bukod sa S T L, nababanggit din ang kanyang pangalan sa Peryahan ng Bayan, isa ring numbers game na dating may kasunduan sa P C S O ngunit nagkaroon ng mga legal na sigalot sa mga nakaraang taon. May ilang balita na nag-uugnay kay Atong Ang sa isang kumpanya na nagpapatakbo ng Peryahan ng Bayan, ngunit hindi malinaw kung ano ang eksaktong lawak ng kanyang partisipasyon rito. Sa kabila ng mga kontrobersya, isang bagay ang malinaw: malaki ang papel ni Atong Ang sa legal gaming industry sa Pilipinas. Ang kanyang pangalan ay kadalasang inuugnay sa mga operasyon na pinangangalagaan ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng P C S O at PAGCOR. Para sa ilan, siya ang halimbawa ng negosyanteng marunong kumilos sa loob ng masalimuot na mundo ng legal gaming, kung saan halong negosyo, politika at regulasyon ang umiiral. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mas malalim na detalye tungkol sa S T L, paano ito gumagana at bakit malaking negosyo ito na konektado kay Atong Ang.
Ngayong alam na natin kung paano pumasok si Atong Ang sa industriya ng gaming, mas lalo nating sisilipin kung ano ba talaga ang S T L at bakit ito mahalaga, hindi lang sa negosyo, kundi pati na rin sa mga usaping legal at ekonomiya sa bansa. Ang S T L or Small Town Lottery ay isang legal na numbers game na pinapatakbo ng Philippine Charity Sweepstakes Office or P C S O. Layunin nitong tapatan at tuluyang mapigil ang operasyon ng ilegal na sugal gaya ng huweteng na matagal ng bahagi ng kultura sa maraming lugar sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng S T L, nais ng gobyerno na maipasok sa legal na sistema ang kita mula sa mga ganitong laro upang magamit para sa mga charity projects, health programs, at iba pang tulong sa publiko. Paano nga ba ito gumagana? Katulad ng ibang numbers game, pumipili ang mga mananaya ng kombinasyon ng numero. Mayroong daily draws at kung tumama ang iyong numero, maaari kang manalo ng premyo. Hindi biro ang kita ng S T L, umaabot ito sa milyon-milyong piso araw-araw sa bawat lalawigan. Sa kabuuan, bilyon-bilyong piso kada taon ang ikot ng pera sa S T L sa buong bansa. Dito pumapasok ang pangalan ni Atong Ang. Ayon sa mga Senate hearings at ilang public records, siya raw ay konektado sa ilang kumpanyang naging Authorized Agent Corporations, A A Cs, ng S T L. Ang mga A A C na ito ang may prangkisa para patakbuhin ang S T L sa iba't ibang probinsya. Sa pamamagitan ng mga kumpanyang ito, may bahagi sila sa kita ng S T L, habang ang ibang bahagi ay napupunta sa P C S O para sa charity at operasyon ng gobyerno. May mga ulat na nagsasabing malaking bahagi ng operasyon ng S T L sa ilang lugar ay hawak ng mga kumpanya na may kaugnayan kay Atong Ang. Subalit mahalagang linawin na ang S T L ay isang legal na operation at regulado ng P C S O. Ibig sabihin, kung may prangkisa at sumusunod sa mga alituntunin, legal ang operasyon at bahagi ito ng tinatawag na regulated gaming industry ng Pilipinas. Gayunpaman, hindi maiiwasan ang mga kontrobersya. May mga nagsasabing nagagamit di umano ang S T L bilang front o pantakip para sa patuloy na operasyon ng huweteng sa ilang lugar. Kaya naman ilang beses nang nabanggit ang pangalan ni Atong Ang sa mga pagdinig sa Senado at mga investigasyon. Ngunit tulad ng sinabi natin kanina, wala siyang final conviction na nagpapatunay na siya ay sangkot sa ilegal na gawain kaugnay ng S T L. Sa kabila ng lahat, nananatiling malaking bahagi si Atong Ang sa usapan tungkol sa S T L at gaming industry sa bansa. Para sa iba, siya ay simbolo ng negosyanteng nakakita ng legal na oportunidad sa isang industriya na dati kontrolado lamang ng ilegal na operasyon. Para naman sa iba, siya ay isang misteryosong figure na laging laman ng balita pero bihirang magsalita ng diretso sa publiko. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang iba pang negosyo na inuugnay kay Atong Ang bukod sa S T L at kung paano niya pinalalago ang kanyang empire sa industriya ng gaming at negosyo sa Pilipinas.
Sa mga nakaraang taon, lalong lumakas ang pangalan ni Atong Ang hindi lamang dahil sa S T L, kundi pati na rin sa mas modernong anyo ng sabong na tinatawag na e-Sabong. Ang e-Sabong ay isang online platform kung saan maaaring tumaya ang mga tao sa laban ng mga manok, live na ipinapakita sa internet. Sa panahon ng pandemya, lalo itong sumikat dahil marami ang nais kumita o maglibang nang hindi umaalis ng bahay. Ayon sa mga balita at public records, isa si Atong Ang sa mga negosyanteng nagpakita ng interes sa e-Sabong. Sa ilang interviews, kinumpirma niyang may involvement siya sa industriya at nais niyang gawing legal at regulated ang operasyon nito. Para sa kanya, kung legal ang operasyon at sumusunod sa mga regulasyon ng gobyerno, makakatulong ito sa ekonomiya at sa pangongolekta ng buwis. Subalit kasabay ng pag-usbong ng e-Sabong ay lumitaw din ang mga kontrobersya, kabilang na ang balita tungkol sa mga nawawalang sabunghero. Maraming ulat ang lumabas tungkol sa mga individual na bigla na lamang hindi na nakauwi matapos umanong masangkot o manalo ng malaki sa sabungan. Naging national issue ito at umabot pa sa mga pagdinig sa Senado at mga imbestigasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Dito, ilang beses nabanggit ang pangalan ni Atong Ang sa mga balita at hearings dahil siya ay kilalang figure sa industriya. Ngunit mahalagang linawin na sa mga ulat, wala pang naipapakitang ebidensya or final legal ruling na nagsasangkot o nagpapatunay na direktang konektado siya sa pagkawala ng mga sabunghero. Madalas binabanggit lamang siya bilang isa sa mga prominenteng personalidad sa industriya ng e-sabong. Sa ilang panayam, itinanggi mismo ni Atong Ang na siya'y sangkot sa mga insidente ng nawawalang sabunghero. Aniya, kung meron mang ganitong kaso, dapat itong maimbestigahan ng maayos para malaman ang katotohanan at mapanagot ang dapat managot. Para kay Atong Ang, mahalaga raw na maging malinis at legal ang industriya ng e-sabong upang hindi ito ma-associate sa mga illegal activities o krimen. Hanggang ngayon, nananatiling bukas ang mga imbestigasyon kaugnay ng mga nawawalang sabungero. Maraming katanungan ang hindi pa nasasagot at patuloy na umaasa ang publiko na lilinaw rin ang lahat sa takdang panahon. Sa kabila ng mga kontrobersya, hindi maikakaila na malaking bahagi si Atong Ang ng usapan pagdating sa e-sabong at iba pang gaming operations sa bansa. Sa susunod na bahagi ng ating video, pag-uusapan natin ang tanong na madalas lumulutang. Gaano nga ba kayaman si Atong Ang at ano ang lawak ng kanyang impluwensya sa industriya? Isa sa mga tanong na laging lumulutang tuwing nababanggit ang pangalan ni Atong Ang ay, gaano ba siya kayaman? Marami ang curious dahil sa laki ng industriyang kanyang ginagalawan, lalo na sa gaming sector kung saan bilyon-bilyong piso ang umiikot na pera taon-taon. Pero sa totoo lang, hindi ganoon kasimple ang sagot.
Unang-una, walang opisyal na listahan o dokumento na nagsasabi kung magkano talaga ang net worth ni Atong Ang. Hindi siya kasama sa mga official rankings gaya ng Forbes Philippines Rich List or ibang listahan ng mga bilyonaryo sa bansa. Ibig sabihin, walang available na public record na nagsasaad kung ilang bilyon o milyon ang kanyang yaman. Gayunpaman, base sa mga ulat at interviews, malinaw na si Atong Ang ay kabilang sa mga kilalang negosyante na may malakas na impluwensya sa industriya ng gaming sa bansa. Isa ito sa mga dahilan kung bakit marami ang naniniwala na malaki ang kanyang kinikita mula sa mga negosyo gaya ng S T L, Peryahan ng Bayan, Jai Alai at E-Sabong. Pero muli, walang tiyak na numero na pwedeng ituring na official. Ang nakikita lamang ng publiko ay ang lawak ng kanyang koneksyon at involvement sa iba't ibang legal gaming operations. Sa mga pagdinig sa Senado at mga panayam, madalas banggitin ang kanyang pangalan, hindi lang bilang operator kundi bilang isang negosyanteng may kakayahang makipag-negotiate sa mga ahensya ng gobyerno tulad ng P C S O at PAGCOR. Para sa ilan, malaking bentahe ito dahil ang industriya ng gaming sa Pilipinas ay mahigpit na nire-regulate at nangangailangan ng matibay na network para makapag-operate ng legal. Bukod pa sa industriya ng gaming, sinasabi rin na mayroon siyang iba pang negosyo, bagamat hindi rin ito malinaw sa publiko. May mga ulat na konektado raw siya sa iba't ibang business ventures, pero nananatiling pribado si Atong Ang pagdating sa mga detalye ng kanyang business empire. Isa ito sa mga dahilan kung bakit marami pa rin ang natutukso o naaakit gumawa ng haka-haka tungkol sa tunay niyang yaman at koneksyon. Ngunit mahalagang tandaan na sa kabila ng mga isyong umiikot, walang final conviction o court ruling na nagsasabing siya ay sangkot sa anumang ilegal na gawain na makaaapekto sa kanyang negosyo o yaman. Para sa ilan, ito ang patunay na siya ay isang mahusay at matalinong negosyante na marunong gumalaw sa loob ng legal na balangkas ng industriya. Para naman sa iba, nananatili siyang isang misteryosong figure na mahirap basahin at tuluyang kilalanin. Ang tiyak lamang, si Atong Ang ay hindi mawawala sa diskusyon pagdating sa mga malalaking negosyo sa gaming industry ng Pilipinas. Isa siyang pangalan na laging nababanggit sa mga usapan tungkol sa pera, impluwensya at politika. At habang wala pang malinaw na datos kung gaano talaga kalaki ang kanyang yaman, nananatili siyang isa sa mga personalidad na kinaiintrigahan ng marami. Marami pa bang gusto mong malaman tungkol kay Atong Ang? O meron ka bang ibang personalidad na nais kilalanin? I-comment mo lang sa baba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa iba pang kwento tungkol sa mga kilalang negosyante at personalidad sa Pilipinas.
At iyan ang kwento tungkol kay Charlie Atong Ang, ang businessman na kilala sa likod ng S T L at iba pang gaming operations sa Pilipinas. Sa kabila ng mga kontrobersya, nananatiling malaking bahagi siya ng diskusyon sa mundo ng negosyo at gaming industry sa bansa. Marami pa rin ang nagtatanong at curious kung hanggang saan ang lawak ng kanyang negosyo at impluensya. Pero sa huli, isa lang ang malinaw. Si Atong Ang ay isa sa mga personalidad na hindi basta nawawala sa mga usapin tungkol sa negosyo, pera at politika dito sa Pilipinas. May iba ka pa bang gustong malaman tungkol kay Atong Ang? Or may iba ka bang kilalang personalidad na nais mong kilalanin sa ating mga susunod na video? I-comment mo lang sa baba! Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong kwento at kaalaman tungkol sa mga kilalang tao at negosyo sa Pilipinas. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayong muli.